Ito mga tropa, at may lumapit sa amin dito bangka na naubusan ng gasolina. At nakikiusap kung maaari daw makahingi ng konting gasolina at papalitan na lang daw na isda. Ito. Ba't naubusan ka ng gasolina? Saan pa kayo uwi nan? Saan banda yun?
Malayo-layo.
Doon, oh, malayo-layo nga.
Malayo-layo pa.
Ayan.
Sa lagi.
Hawak. At itatali dito.
Ay, yung sulit.
May nagpaputok? Ay, tanggalin mo na yun, oh. Pira. Sige na, pira.
Ano yung pera?
Wala, wala.
Huwag na. Marami kami na yan. <laughs> Joke lang. <laughs> Ay!
Ayun. Eh, lubid, lubid. Huwag na, huwag na.
Eh, pangulam na ninyo yan, eh.
Oo, ayan. Naubusan sila mga tropa ng gasolina at bibigyan na lang namin. Bali, nagbabayad sila at saka nagbibigay na isda ay hindi na lang namin kukunin. Bibigyan na lang namin sila ng ano, ng gasolina. Makauwi lang sila sa kanila.
Eh, ba, ano to dito? Buhangin? Buhangin na. Buhangin dito. Kasi saray. Wala naman pain. Yung isang ano.
Isang piraso lang, malang sa isa lang.
Tali mo na.
Tali mo na kuya, mga nakalawit-alawit.
Yan, nakalawit-alawit dyan, oh. Yan, tali mo na yan dyan.
Piraso lang.
Ah, may saray dito.
Pangina na, silig, ano?
Lang.
Oh, dami na yan.
Tama na to.
Okay. Ayan at tumingi ang tropa, papamain daw nila sa saray.
Puro na yung iniilan ng
Oh.
Parang baling po baga, parang baling.
Ayan, bali binigyan namin ng gasolina para makauwi lang sila sa kanila.
Oo, tinatapan.
Mano-mano lang yan, mano-mano.
Maliit lang yung bangka no, pero tatlong paltik ano. Hindi ba yun, baka hindi lumaro? Ba mahirap yung ganyan?
<laughs> Maalon.
Bakit? Ah.
Hirap, ito rin.
Ay, kumbaga, sabi sa akin kayo na, uwi. Eh, kay Toto Tagarian nyo na, o Toto na ko.
Sino? Saan yun?
Saan yung dati dyan? Abisan mo?
Tutok.
Oo.
Ah, pamangkin na nga Ruben na.
Oo.
May kakilala ka pala doon kay Bulaw, ano?
Ay, nakakit nga dyan.
Sa atin yan.
Sabi sa akin ay,
No, hindi pa bawal ang gawin ko. Ano ito?
Buli-buli.
buli-buli, kami napasok dyan dati.
Ay, itukoy-tukoy na yung mga bulok yan.
Yan tinuturo sa akin dyan ay.
Ay, pero
Dati.
ito pinagbawal.
Oo, noon.
Isa dyan na.
Pa, oo.
Ano na?
Ganda rin pamanahan dyan.
Nandiyan na daw, nandiyan na.
Ano, kasya na yan.
Ay, na, mga uwas, oh.
Kami lang ay kinulang at kami pumunta doon, nakarinig ng nagputok ito.
Ay, nandiyan na pala.
Ay, ang huli naman napakaliliit. Lalim naman. Iniisip ko yung gamit nila. May kinabot nila. Hindi na nagawa kami ng
Ang ulam.
pagbuka daw ay pagpabuka.
Ba, kulang pa. Ba, kulang pa. Dagdagan pa ng isang sako pa.
Ito, dagdag pa natin, Chong.
Hindi, hindi.
Ha?
Kasya, kasya.
Kasya na yan?
Ayan guys.
Sobra pa yan. Kami nga tayo, kahit dalawang bisita lang eh.
Yung makina ay.
Gawin na lang.
Lungsi ng ano, yung makina matipid yan.
Donsin.
Lungsi.
Parang kayo matagal na din dito ah.
Kanina lang.
Karating na namin.
Karating lang po namin. Kami hindi lang.
Eh, meron pang mga magkakawil doon.
Hindi lang nagdiretso ngayon, talanganin na, gabi na dating na sa buya.
Ay, di, yung isa pala yung iba. Pero may kahapon may nandito ay. Wala namin kahapon.
Baka yung ano, kulay puti.
Akala ko hindi.
Ay, ito?
Ay, baka Rapton.
Ay, oo, yung El Santos.
Pagka kayo kapupunta
Baka sa
Ay, oy.
na eh, kahapon meron dito ganito malaki.
Ay, Santos yun.
Oh, El Santos yun.
Oh, pero dinahikan din.
Oh, ganito nga kulay na yun.
Ganito din. Sila kita mo sa mga sila.
Malaki ito.
Baka ako'y, baka yung isang laki na yan, 100 tonelada sa biyahe ng Palanan.
Ah, bangka mo po.
Yung isa naman ay 70. 70 sa kami biyahe ko diyan.
Ayun. At mayroon na silang gasolina, makakauwi na sila.
Kami, salamat at paano dito ay siya nagtatansya yung pala naman eh.
Ah, kulang yung ano nyo.
<laughs>
Ano sabi na, nanay.
Mayroon pa na po ay. Nalumpang pa kayo papunta sa akin.
Kundi ay kunting mahal ang gasolina, ay kami naman may gasolina di.
<laughs>
Yan may dagdagan. Nalimutan daw nila. Hindi ko pa nagdala ng talong. Hindi na, hindi malimutan. Ay, bilit na, hindi mo nalilimutan. Ay. Salamat ha, salamat.
Sige po. Ingat po kayo, ingat.
Sana kayo ng marami.
Ayan, gari pauwi na sila.
Salamat.
Aabot na yung gasolina doon sa kanila.
Luto lang kayo sa akin yan, wala na. Kalooban na yung kami na yan.
Sa lagi, lugar niya.
Oo, ay, narinig daw niya. Ay.
Ayos na pala. Tigal pala po ito.
Ayan, thank you for watching mga tropa. Ayan, at bukas pa kami pupunta ng Pacific na yan. At <laughs> ayun yung lima oh. Ano kanyari dito sa lima na ito? Tingnan nga natin. Ayan yung lima. Ano nangyari dito sa lima na ito?
Kita ng makina nila, eh, abot yun.
Doon sin ano.
Ilsan nga yaw na dito kahapon. Kanino ito?
Amin yan, takip yan ng ano. <laughs> Ako sila naglalagay diyan. Ito na, inaantay namin. Ewan ko lang kung nakakita sila ng ano, ng tindahan. Nakakita kayo ng tindahan? Ha? Nasa iba? <laughs> Bakit? Bakit naman? Bakit ano nangyari sa tindahan?
Tropa! Napakalayo! Tropa! Napakalayo!
<laughs>
Hindi lang namin alam yung Alfamart.
Ah, may Alfamart din, may Alfamart.
Napakalayo!
<laughs> Ay ano. Aba, nanguwari pala sila ng sango.
Yan, kibit. Kibit yan.
Kibit.
Oo.
Pati, pati. Pati, pati, dito.
Ano sa atin kuya sa Perez?
Ay, masarap iyan. Kayo pala yung kanina nangunguha doon.
Oo.
Nandun, oh! Sa tuktok na yun, oh!
Yan.
Ay, sarap na yan. Tropa, kuha nila kibit.